Ba, may marites ako sa inyo. Ayan, haba-haba ng pila namin. Ayan, haba ng pila namin dahil sa maka may promo yung McDonald's na. Sobrang mura lang yung nine pieces na chicken nuggets is ten dollars lang. Aba, syempre, sinusulit naman ng mga chikwa, hindi lang chikwa, ng kahit sino ba naman. Diba? Ayan, nakapila kami. O, tingnan nyo, ang daming order. Ayan, ayan, ayan. Daming take away. Ang daming bumili ng nine pieces chicken nuggets for only ten dollars. Yan lang yung marites ko dahil malapit na ako at ipascan ko na yung Q R code ko. Okay, ayan, dahil tapos ko na pinascan yung Q R code ko sa Q. So, ayan, inaantay ko na yung sukli ko. Ayan, nakabili ako at sumabay na rin ako. Sabi niya mo, sabay ko na rin dahil sa akin. Babayaran niya. Pero no, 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 no. Mas prefer ko na ako yung magbayad para sa akin. ten dollars. So, ayan, tingnan nyo naman. Ala, nagpipiesta sila. Eh, sino ba namang bibili lang ng ten dollars for nine pieces? So, di ba, ayan. Hindi lang yung chicken nuggets, meron pang iba. Tingnan natin dito. Ayan, oh. Ayan. Tingnan nyo. Ayan. Di ba? Pag may apps ka, makakabil ka niyan. So, ayan muna yung marites ko. Ayan, nag-aantay pa ako sa akin.